Ang pinagmulan ng mga Pilipino. Alam mo ba kung saan talaga nanggaling ang lahing Pilipino? May alamat, may teorya, may siyensya. Pero alin nga ba ang totoo? Malalaman natin ngayon. Sa loob ng maraming taon, maraming haka-haka tungkol sa ating pinagmulan. Ang ilan ay nakabatay sa alamat, ang iba naman ay may matibay na ebidensyang pang-agham. Pero bago natin sagutin yan, isipin mo muna ito. Sino ang pinakaunang Pilipino? Ayon sa mga alamat, may isang kawayan sa gitna ng isang isla. Isang araw, isang ibon ang dumapo at tinuka ito. Sa pagkabiyak ng kawayan, lumabas sina Malakas at Maganda, ang unang tao sa Pilipinas. Pero ito nga ba ang sagot sa ating kasaysayan? Siyempre, hindi. Sa akademya, may isa pang matagal ng paniniwala, ang teorya ng pandarayuhan. Ayon kay H. Otley Beyer, tatlong pangkat ng tao ang dumating sa Pilipinas. Una, ang mga Negrito, sumunod ang Indones, at huli ang Malay. Pero teka, may malaking problema sa teoryang ito. Walang sapat na ebidensya na dumating ang mga grupong ito sa magkakahiwalay na panahon. At higit sa lahat, walang tinatawag na pure Malay o Indones. Lahat tayo ay may halo. Ngayon, mas pinaniniwalaan ng mga eksperto ang Austronesian Migration Theory. Ayon dito, ang ating mga ninuno ay galing sa Taiwan mahigit 4,000 taon na ang nakalipas. Paano nangyari? Ang mga Austronesians ay mahuhusay na mandaragat. Gumamit sila ng balangay o sinaunang bangka upang marating ang Pilipinas, Indonesia, at maging ang Pacific Islands gaya ng Hawaii at New Zealand. Ano ang dinala nila? Bitbit nila ang kanilang kaalaman sa pagsasaka, paghabi ng tela, paggawa ng palayok, at kanilang wika na kalaunan ay naging batayan ng Tagalog, Cebuano, Ilocano, at iba pang wika sa Pilipinas. Pero teka, may mas bagong tuklas. Ang genetic studies ay nagsasabing ang Pilipino ay hindi lang galing sa Austronesians. May DNA tayo ng Negrito, Intsik, Arabo at maging Europeo dahil sa matagal na pakikipagkalakalan. Ibig sabihin, ang pagiging Pilipino ay hindi nakabatay sa iisang lahi, kundi isang natatanging halo ng kultura at kasaysayan. Ngayon, mas malinaw na kung sino tayo. Hindi lang tayo produkto ng alamat o isang simpleng migrasyon. Isa tayong lahing mayaman sa kultura, pinaghalo ng iba't ibang lahi at pinalakas ng ating kasaysayan. Hindi mahalaga kung saan tayo nagmula, kundi kung paano natin ipagmamalaki ang ating pagiging Pilipino. Ikaw, ano sa tingin mo? I-comment mo sa baba.